My only love, my only one, 그대를 보면.
Magandang araw sa inyong lahat. Ako nga pala si Antoinette at kasama ko si Marie. Sa ating aralin ngayon, pag-uusapan natin ang variety ng wika. Isa sa mga pinakakawili-wiling paksa sa komunikasyon at pananaliksik sa wika at kulturang Pilipino. Alam naman natin lahat na kahit isa ang ating wikang pambansa, napapansin natin iba-iba pa rin ang paraan ng pagsasalita ng mga Pilipino. Depende sa lugar, grupo o sitwasyon. At yan mismo ang tinutukoy ng variety ng wika, ang pagkakaibang dulot ng variety ng wika sa iba't ibang konteksto.
Tama ka dyan, Antoinette. Ang variety ng wika ay natural na bunga ng pagkakaiba ng tao at lipunan. Ibig sabihin, habang nagbabago ang ating kultura, teknolohiya at pamumuhay, nagbabago rin ang paraan ng ating pagsasalita.
Ngayon, tignan natin ang mga pangunahing uri ng variety ng wika. Una, ang dialect o dialect. Ito ay nakabatay sa relihiyon o lugar. Halimbawa, ang salitang bata sa Tagalog, ubing sa Ilocano at urang sa Itawit. Pareho lang ang ibig sabihin pero iba ang tunog at anyo.
Ang ikalawang uri naman ay idiolect, ang natatanging paraan ng pagsasalita ng isang tao. Kumbaga, ito ang personal na tatak ng isang individual sa paggamit ng wika. Halimbawa, may mga personalidad tulad ni Vice Ganda na madaling makilala dahil sa estilo ng kanyang pananalita.
Susunod ang sociolect. Ito ay batay sa antas o grupo ng lipunan. Iba ang wikang ginagamit ng kabataan, profesional at matatanda. Halimbawa, ang mga salitang lodi, werpat, petmalu na madalas gamitin ng mga kabataan. Ito ay mga anyong lumalabas mula sa kultura ng grupo.
Sunod nito ang ethnolect na ginagamit ng mga pangkat etnolinguistiko o katutubo. Halimbawa, ang salitang bayanihan o banwa na mga malalim na kahulugang nakaugat sa ating kultura.
At syempre, mayroon din tayong ekolect. Ito ay variety ng wikang ginagamit sa loob ng tahanan. Halimbawa, tay para sa tatay, nay para sa nanay, o nak para sa anak. Ito ay mga salitang nagbibigay ng personal at emosyonal na koneksyon sa pamilya.
Huwag din natin kalimutan ang register. Ito ang paggamit ng wika batay sa sitwasyon at formalidad. Iba ang wika kapag nakikipag-usap sa guro, sa kaibigan, o sa opisyal na pulong.
Sa kabuuan, ipinapakita ng mga barayti ng wika na ang wika ay buhay, nagbabago, at nakikibagay sa tao. Hindi ito nakakahon o limitado. Ito ay umuusbong kasabay ng lipunan.
Ang pagkakaiba-iba ng ating wika ay hindi sagabal sa pagkakaisa, kundi patunay ng yaman at lawak ng ating kulturang Pilipino. Kaya bilang mga mag-aaral, sikapin nating pahalagahan at gamitin ang wika sa paraang nagpapakita ng respeto at pagkakaunawaan sa kabila ng ating mga pagkakaiba.
Tunay nga, Antoinette, na ang variety ng wika ay sumasalamin sa kung gaano kakulay ang ating lipunan.
At dyan nagtatapos ang ating talakayan tungkol sa gamit ng wika sa lipunan. Ako si Antoinette.
At ako naman si Imari.
Maraming salamat sa inyong pakikinig at sana'y mas lalo pa nating pahalagahan ang wika bilang bahagi ng ating pagkatao at pagkakakilanlan.
Magandang araw sa inyong lahat. Ako si Jessica at ngayong araw, tatalakayin naman natin ang gamit ng wika sa lipunan. Ang wika ay hindi lang basta salita. Ito ay instrumento ng pakikipag-ugnayan at pagkakaunawaan. Sa pamamagitan ng wika, naipapahayag natin ang ating damdamin, ideya at pagkakakilanlan bilang bahagi ng lipunan. Ayon kay Michael Halliday, mayroong pitong gamit ng wika na nakikita natin sa ating araw-araw na buhay. Bawat isa ay may tiyak na layunin, depende sa kung paano at bakit ginagamit ang wika. Unang gamit ay ang instrumental. Ginagamit ito upang ipahayag ang pangangailangan o kagustuhan. Halimbawa, kapag sinabi nating pahingi ng tubig o pakibuksan ang bintana, ginagamit natin ang wika bilang kasangkapan para makamit ang gusto natin. Ikalawa ang regulatory. Ginagamit upang kontrolin o gabayan ang kilos ng iba. Halimbawa, tumahimik muna tayo o huwag magkalat. Ito ang gamit ng wika bilang tagapagbigay ng direksyon. Ikatlo ang interaksyonal. Ito ang gamit ng wika sa pagpapanatili ng ugnayan sa kapwa. Halimbawa, kapag bumati tayo ng kumusta ka o nakikipagkwentuhan, pinapalakas natin ang relasyon sa iba sa pamamagitan ng wika. Ikaapat naman ay ang personal. Ginagamit ito upang ipahayag ang sariling damdamin o saloobin. Halimbawa, masaya ako o nakakainis ang traffic. Dito, nagiging tulay ang wika para ipakita ang ating emosyon.
Ikalima ay ang heuristiko. Ginagamit kapag tayo ay nagtatanong o naghahanap ng kaalaman. Ito ang wika ng pananaliksik at pagkatuto. Halimbawa, bakit umiinit ang mundo? O ano ang variety ng wika? Ika-anim ay imahinatibo. Ginagamit sa pagpapahayag ng malikhaing kaisipan, tulad sa pagsusulat ng tula, ng kwento o dula. Ginagamit natin ang wika upang lumikha ng mga imaheng may damdamin at mensahe. At ang panghuli ay representatibo o impormatibo. Ginagamit ito upang magpahayag ng impormasyon o datos. Halimbawa, ang Pilipinas ay binubuo ng higit sa pitong libong isla. Sa ganitong gamit, ang wika ay nagiging daluyan ng kaalaman. Kaya makikita natin na ang wika ay may malaking papel sa bawat aspekto ng ating buhay bilang mga mamamayan. Ang wika ay pundasyon ng lipunan. Dito nakasalalay ang ating pagkakaunawaan, ugnayan at pagkakaisa. Kapag tama ang paggamit natin ng wika, mas magiging maayos ang ating pakikipagkomunikasyon at mas nagiging matatag ang ating kultura bilang mga Pilipino. Kaya't gamitin natin ito ng may respeto, kababaang loob at layuning makipagkaisa. At diyan nagtatapos ang ating talakayan tungkol sa gamit ng wika sa lipunan. Ako po si Jessica at maraming salamat sa inyong pakikinig. Naway gamitin natin ang wika hindi lang bilang isang kasangkapan ng komunikasyon, kundi bilang daluyan ng pagkakaisa, paggalang at pag-unlad ng ating bayan.